Ayun, araw na Martes, Pinoy Agimat oh. Ayan tol, oh. Shout out naman dyan.
Hello, kumusta Tol?
Shout out sa Tarlac.
Shout out, shout out. Ayan oh.
Galing ako doon.
Ah.
Pumunta ako, uh, mga kamag-anak, sa misis. Nag-request sa akin niya, di pinuntahan ko, nagmotor ako. Apat na oras, walong oras balikan.
Ah, grabe.
O, Tarlac. Sa may Tarlac mismo, pumunta ako. Kasi nag-request sa akin niya, marami nang nanggamot, three hundred thousand ang naubos. Ngayon, pinuntahan ko, tulong lang. Kahit paano, gumaling yung tao.
Magkano ginastos sa pagpapagamot?
Ang gastos namin doon, nagdala ako ng riders, nagbigay ako ng one thousand sa riders. Ang gasolina namin, six hundred. Balikan na.
Matipid.
Oo, badya, isang badya, isang SkyDrive.
Hmm.
Patatlong gas ako. Nag one hundred, one hundred.
Ayos.
Oo.
Anong sakit, tol?
Ang sakit niya sa kamay, sa lamang lupa, nataas ang isang kamay. Pero hindi niya niya makilala yung tao. Yung pagpunta namin doon, parang hinugot na yung espiritu niya. Pero yung nadasalan, nakakilala siya ng tao, binalik yung isipan. O, kasi nangangagat eh. Sabi daw nila, inaano ng aswang. Sinasaniban ng aswang, totoo. Kasi yung nagtawas ako, tatlo eh. May sambungo, may aswang, may lamang lupa. Kaya nangagat siya, nasaniban siya ng aswang.
Ay, siya.
Pasukan.
Oo, totoo pala yun.
Pasukan siya.
Eh, hindi niya makilala buong pamilya niya. Kaya kinakagat niya yung pagmawak sa kanya, sobrang lakas siya. Kinakagat niya yung tao pag humawak kasi hindi na makatayo eh. Biglang lumalakas daw pag hating gabi na.
Ay, yung ano, tol, yung bungo. Ano naman yun? Anong, ano?
Yung bungo naman, yung ginagamit sa mga kaluluwa din yan, na namimiresyo.
Ano yun, sa mga, ano? Ah, mga
Siguro,
Mga Maika.
kaluluwa, no?
may mga kaluluwa nga hindi nadasalan, na perwisyo din sa tao yan. Kailangan yung mga patay, dinadasalan yan sa buong pamilya.
Ibig sabihin yung mga, ibig sabihin yung kalag-kalag, no?
Kalag-kalag ang tawag, kalag-kalag ba?
Mga kamag-anak na hindi nadadasalan.
O kamag-anak, sunod. Kamag-anak. Sunod, ano sa, sa aswang, sinaniban at saka lamang lupa. Kasi may bunso doon, bunsol doon, eh.
Ah.
May bunsol sa bahay nila eh. Kalagitnaan sa ano, ah, ah, ang bahay, ang daming, daming ano, yung, yung bure, ang bure pala, tinataguan ng aswang yan sa taas.
Oh, di ba malalapad ang dahon yan?
Pero Toyo.
Ang buri?
Oh, bure, tiningnan ko sa taas. Ako ito, tinataguan talaga to ng aswang.
Sunod, nakita ako nung bunso doon.
Ay, siya.
Doon tinaan bahay ng mga engkanto-engkanto. Doon na itatago yan. Doon yung aswang na yan, yung nakita sa tawas, totoo. Kasi nangagat siya eh. Bakit? Kung tao nga hindi nangagat, normal. Hindi na normal eh. Pero yung nadasalan, bumalik na yung ano niya, espiritu nga. Parang bumalik na yung pag-iisip niya. Nawawala na, hindi na makilala yung tao daw.
Ibig sabihin, kung di nagapan, maaaring lumala. Lalala ng gusto.
Sigurado, mabuang-buang siya, mangagat ang tao.
Ano? Ma oh, malalalayo kung di nagapan, no?
Pasukan ng masanib. Sanib ang tawag ka, pag sanib, sananiban.
Uh, sinaniban, ano?
Oo.
Kaya delikado talaga yung magano sanib.
Dinasalan ko nga. Sabi ko, nakakilala ng tao. Nangingi pa ng sigarilyo, ng sigarilyo eh. Sabi ko, laki.
Hmm. Ah, lalaki siya. Ah.
Pinuntahan ko na lang. Umalis kami ng alauna.
Oo.
Dumating kami ng alas kwatro mahigit. Umuwi kami ng alas otso. Dumating kami sa Padre six, alas dose rin ng gabi. Awa o tangali.
Oo.
Yun ang ano, sobrang layo. Pero kaya kakayanin.
Uy, Tarlac eh.
Apat na oras, balikan.
Grabe, ano.
Walo. Kaya.
Ma, ma, kaya lang ang problema ng mainit. Siyempre, motor.
Mainit na. Alas dose, tagiknik ng init.
Mainit yan.
Alas otso alis namin. Sabi ko sa'yo, ang grabe init sa karsada.
Mainit yan dahil siyempre.
Pero okay lang kasi hindi man masyado matraffic.
Ah, okay.
Pero sa dito sa Bulacan, Bulacan, medyo ma bayan-bayan na kasi medyo matraffic konti. Okay lang, madaling araw, ganda ng takbo. Tulin talaga.
Ang layo pala narating mo tol.
Oo, walang ano, walang walang ano, walang walang sakyanan kalaman ng madaling araw.
Nakarating ka ng Tarlac. Oo. Grabe.
Yung sa ano pala, sa kulam din, may dinala rin ako sa Batangas din. Limang oras din ang biyahe namin, yung seaman din, pinaliguan ko ng dagat. Tatanggal pa lang kulam sa dagat. Oo, kasi papa, oo, papaano yung ano, papaano yung sakit din.
Ah, dahil alat.
Totoo yun. Nawala rin sakit niya eh.
Ah.
Habang binababad ko siya ng isang araw, so pagkatapos babad, pagkahapon, dinasalan, tinanggal na.
Hmm.
Yun, nakatulog na siya. Kasi hindi siya makatulog eh. Yung tinatawag na kulam.
Ah. Parang balisa.
Oo,
Balisa.
Bal oh, ba babalisa sa lagi.
blangko utak niya rin. Blangko. Oo, yung pinaliguan, pinaanod yung sakit sa alat.
Hmm.
Kontra pala yung alat sa dagat. Sa kulam din, babad mo siya palagi.
Ah.
Natatanggal din.
Saan sa Batangas, tol?
Sa may ano kami, sa unahan pa dito sa kan, patong Bauan. Unahan pa sa Bauan.
Rosario.
Oo.
Ah, ang layo. Eh, ang layo ng Bauan eh.
Limang, limang oras ang biyahe namin.
Layo.
Oo, malayo ang Bauan. Lagpas pa ng Batangas City yan eh.
Tumakbo rin kami ng madaling araw.
Sunod yata ng Batangas City, Bauan na eh.
Pero okay. Okay doon. Okay ang ano doon. Takbo rin namin. Nakailang gas din ako.
Malayo yun.
Ah. Limang, apat gas yata.
Bauan.
Apat na gas din ako. two hundred one hundred.
Hmm.
Di ba, sulit naman ang biyahe, tol. At least nakatulong, ano, di ba?
Oh, solid. Oh, solid. Na, di, nag-ano kami ng hotel kasi nagbayad ng hotel eh. Ang hotel sa all night, five thousand seven hundred. Isang kwarto.
Ah, ibig sabihin, nag-hotel muna kayo ron, doon na kayo natulog.
Oo. fourteen ka tropa ang pumunta eh.
Ah, ang dami nyo pala.
fourteen ka riders. Nag, ako, sumabay lang ako doon.
Ah,
Bali na, nagbayad rin kami doon kasi yung mga gamit, makasafety man lang, dalawang cottage. Bali, yung customer ko nga ginamot ko, pinahinga ko lang siya, sunod pinaliguan kung mag-araw doon.
ah, oo.
Okay na pakiramdam niya, mga nakatulog siya.
Hmm.
Mga apply na siya ngayon. Okay na.
Ah, bumalik na siya dati.
Oo. Nagbablangko din yung utak niya eh.
Ay, siya.
Yung pinaliguan ng dagat, gamot talaga yung dagat sa kulam din.
Hmm. Para nawawas out yung ano, no? Yung mga linagay sa kanya, no?
Oo, totoo yun. Totoo kasi alat kasi, babad mo siya sa tubig.
Nat, na, natut, natutunaw sa alat, no?
Sunod, dadasal lang mo siya pagkatapos hapon.
Oo.
So, wag, wag na, wag na, wag na banlawan ng tubig.
Oo.
Mga, mga ilang araw bago banlawan.
Bago mali bago maligo ng mga ano, ilang araw.
Oo, mga ilang araw pa. Natatanggal din ang sakit.
Oo.
Yun ang mga sikreto ng sa panggamot.
Ay,
Kailangan may paligo sa dagat.
ang layo pala, tol. Puro pala biyahe nangyari sa iyo, no?
Oo, sabi ko sa'yo, bugbog na yung motor ko eh.
Kaya pala ilang araw mo wala rito.
Pero okay lang.
Uh, bale, mga bago naman gulong na motor mo eh.
Problema nito kasi ang owner nito hindi ko makita-kita.
Bakit? Ah, dahil ano?
Oo, pero ang ano, ginawa na ba ng paraan, may second owner, yung papagawaan ko ng ano, ng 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 ano, ng deed of sale.
Davao yun, Taga Davao del Sur.
Kasi ang problema kasi ngayon sa mga motor natin, tayo wala tayong pambili ng motor.
Oo.
Kaso lang, gusto tayo makakaroon ng motor, makakabol tayo ng mura.
Davao City talaga.
Ngayon, binibili natin, hindi pa mahigpit yung unang panahon.
Ano yan eh?
Kaya ngayon, namroblema tayo kasi kailangan natin na magpapa-change owner.
Sur, Norte, Oriental, saka de Oro.
Ang problema na unang owner, hindi natin mahagilap. Kasi wala, hindi tayo nakakuha ng
Yun lang.
Largest city sa buong Pilipinas.
change owner, lalo na kung wala ang deed of sale.
Oo.
Pero yung deed of sale na yan, may, meron ding ano, meron ding selyo sa sa attorney
Talo ang Manila. Yung tibok Manila sa Quezon City. Cagayan.
Sa attorney, ano?
o sa tinatawag na magpa ano ka, magpagawa ka ng sale, may sale lawyer din siya.
Tapos sa mga di pa nga, di pa nga,
Oo.
di pa nga, ano yan.
O, proseso kasi sa government natin ngayon, kailangan kung motor mo, sa'yo talaga.
Yan ang pinakamalaking syudad sa buong ano, buong Pilipinas.
Oo.
Kasi na natupad na yung batas kasi sunod na lang
Hmm.
Yan ang pinakamalawak na
tayo. Kaya ang problema natin ngayon, hindi natin maghanap yung first owner.
Malaking problema nga yan.
Zamboanga, malaki rin naman.
Kaya pero kaya natin gawa na para hanapin pa rin natin.
Oo.
Ah.
Pwede man tayo makausap sa ano nga, nahanap pa rin paraan.
Problema kasi, siyempre, pa change owner, gagasto ka rin.
Zamboanga, malaki rin ang Zamboanga, pero talo, talo sa Davao. Oo, Zamboanga malaki
Ah, so, okay na rin.
Ayun o.
Basta magawa ng paraan lang.
Oo, yung mga
Aba.
Kasi mahirap magtakbo sa kalsada ngayon na wala kang ownership.
pero wala pang
Oo, tama.
May ano, may huli. Sunod yung motor. Hindi natin alam, may multa din.
Si ano nga, nakita ko yung ano,
Kaya sunod lang sana. Okay man yun.
sa Abante.
Okay, okay.
Yun lang ang maano ko dyan sa ano natin, paggagamot at saka sa service natin.
Taon na bukod. Ang libangan talaga yung pag-ubod. Ako sa sa Nung nag-ibig ko pa ako, dalawang araw lang.
Ingat lang tayo sa pamamaneho. Maraming salamat.
Wala na siya yung mutya ng kalikasan, kaibigan niya.
Okay lang.